Hello po, I'm Jubel po again. And ang gagawin ko pong video ngayon is about Workmines na kung saan talaga namang scam sila. At scam na nga sila, nangi-scam pa ulit. Alam niyo po ba, na-scam ako ng Workmines na yan. Kaya talaga, iinis talaga ako. Inis talaga ako sa kanila. Kasi laki-laki ng inano ko. Tapos kakalagay ko lang ng funds doon. Kaka-upgrade ko lang. Tapos kinabukasan, wala na pala. As in, nagigigil talaga ako sa totoo lang. Kaya sana naman yung iba madala na. Sana yung iba, wag na, wag, wag nang mag, wag nang mag-try ulit. Yung mga wallet sync na yan, yung Workmines na yan, Diyos ko, wag na, please. Alam mo, sa totoo lang, nakakainis. At siguro lesson learned na rin na huwag masyadong maniwala sa mga ganyan. Kasi marami na ngayon eh. Marami ng easy money. Mga easy money na sinasabing yan, kikita. Pero, yun pala, no. Kaya, talaga naman, yung Workmines na yan ay nakakainis. At, ang dami-dami na, na po nilang na scam. At nung last June pa lang sila nag-ano, tapos ngayon, wala na. As in, grabe. Nakakainis. Ang dami-dami nilang mga sinasabi na ganito, ganyan. Tapos wala naman pala. Tapos, basta, marami talaga. Kaya nga, dalawang G C na sinalihan ko dun sa group. Nag-leave talaga ako kasi naiinis talaga ako sa Workmines na yun. Hey, nagigigil talaga ako sa kanila. Pero, life must go on. Kaya, siguro, kung na-scam man tayo doon sa Workmines, siguro naman, may mga panibagong investment naman siguro na hindi nang-scam. Sana, meron. At sana, mag-succeed naman yung ibang sasalihan natin na investment. Kasi, ako sa totoo lang, sumali ako sa A D A, sa Organico. Yung sa Kapa hindi ako sumali. Sa Unli Shop. Yung organic ko okay yun kasi nag, naka-payout ako nun. Yung A D A, naghintay pa rin ako. <laughs> Tapos, yung Unli Shop, yung one K ko, parang nababay na kasi, ewan, kasi isa lang ang na-invite ko eh. Tapos yun, hindi na, <laughs> kahit anong pag-i-invite ko, hindi ako nakapag-invite. Kaya, isa lang, eh, yun, hindi pa siya umabot ng three five. Kaya, until now, nga nga, ha ha ha, nga nga pa rin ako. Kaya yun, pumasok ako sa Workmines para nga daw makabawi ako sa mga na nawala akong pera. Tapos, hindi ko alam, dun din pala mai-scam ako. Ay, grabe, nakaka, kakainis, basta nakakainis as in. Kaya ito po, ito po, ano ko, papakita ko ulit yung lulukuhin na naman tayo ng Workmines na yan. Kasi, mayroon na naman silang pasabi na mag-aano daw, may bago na naman yung work-mines. Sasabihin na naman nila na pag nag-retrieve na yung old account, magbabayad ulit. Ha? Ano ka, hello? No. Kaya ikaw, kung gusto, kung ikaw man ay naka na-scam na, huwag kang magpapa-scam ulit kasi ang hirap kumita ng pera ngayon. Naku, sinasabi ko, Diyos mio, garapon. Kaya, ito po, papakita ko ulit yung pag-ano nila ulit. Please subscribe po my channel para po sa mga ibang uh, informative video at sa mga pagkakitaan pa ng mga video. Please subscribe and push, press the notification button para po sa mga ibang video. Sana po nagustuhan nyo. At ito po, ipapakita ko po sa inyo yung ano, ng Workmines. Thank you po. At ayan na nga po mga hello po. At ayan na po mga ma'am at sir. Ayan na po guys. Talaga naman. Ito na yung bagong ano ng Workmines site nila. Ito yun oh. Wixsite dot com dot workmines. Ayan. Tingnan niyo naman po yung ano nila. Ayan po. May ano daw, join us strategy, blah blah blah, ganyan. Tapos, ayan. Parehas na para sa Workmines po. May student plan, expert plan, business plan, gold plan, platinum plan ako. Tapos, ayan na po. Meron pa silang retrieve old account. Ito po. Open po natin yun. Basta ito yung ano nila. I-ano nyo lang work-mines. Ayan o. Work. Ayan, work-mines. Tapos, pag inopen mo yan, ayan ang lalabas. Yan ang lalabas, mga madam. Ayan o.
Ayan. Retrieve old account daw. Diyos mio. Pag i-retrieve mo yan, may babayaran ka pa. Diyos ko, na-scam ka na, magpapa-scam pa ulit. Ayan! To retrieve your long-lost account from our old website, workmines dot com, select your payment method you used when joining Workmines and verify your membership with Workmines and transaction of bitcoins into our Bitcoin address to avoid fraudulent proofs of payments. Ewan ko lang kung totoo to ha, pero hmm, ako ayoko na magpa-loko. Ayan oh, meron na naman silang, para daw ma-retrieve mo yung account mo, kailangan mo magbayad ulit. Ayan oh. Para ma-verify daw nila. Ayan. Airtel Money, Altcoin Trader, Coin Payments, Coin dot P H, Luno, Payeer, Perfect Money. Hello! Ayan lang po. Kaya sana po hindi na po tayo magpapaloko ulit.